What's up mga kautol? Yan, magandang umaga po. Ah, bali ano po, ah, ngayon po ay ah, alas tres na ng umaga. Ah, papunta po kami ng ah, ano, ah, asawa
Sa ospital.
Hospital po sa M M G ba yun?
Q M C.
Q M C para po ah, magpa-check up dahil ah, mas ah, ano po dun para makaminos po kami sa panganganak po niya. Wala tayong bayaran, ano?
Mm.
Kaunti man meron, ano? Kaunti man po meron para iwas po tayo sa gastos. Kailangan po pumila. Yan, ngayon po alas tres na ng madaling araw. Yan, bali papunta na po kami dun. Kailangan po paaga pa ng lista. Yan, magandang umaga po sa inyo lahat. Yan mga kutol, uh, bali ano po, pumunta na po kami ng uh, hospital. Ilang oras kaya hanggang dun? Minuto.
Mga thirty lang.
Mga thirty minutes po mula dito sa bahay hanggang doon. Kasi kailangan pong paagapan mga kutol, kung wala, mawalan po kami ng slot. Hmm. Yan, biyahe na po kami.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto.
Yan mga kautol, nandito na po tayo. Yan, kailangan wearing mask tayo lagi mga kautol, safety. Para ngayon ay laganap pa rin ng COVID. Dito sa sa buong mundo naman yun mga kautol. Yan, basta safety lang po lagi. Nandito na po tayo sa building. Dahil pong tao. Mga kung saan saan lugar din po yung mga yan. Tara asawa. Yan mga kautol, yung building na yan. Ayan po. Ito po yung government hospital. Yan. Laki po niyan. Paikot po. Ah, mga kautol, nandito na po kami. Ang daming tao. Po, nakapila na. Ang asawa ko po ay pang uh, thirty. Yung, yung iba po ay taga ibang, iba, iba't ibang lugar po. May taga Polillo, Mauban, Sampaloc, Lok, yun, mga yun po. Para po medyo makalibre po ng panganganak. Hindi naman po kalibre, yung ano lang po ba. Ah, uh, mabawas-bawasan po ang gastos. Kaya nga lang po, di magtsatsaga po sa pagpila at uh, matagal na pag-iintay para po uh, Yan, ito po yung uh, Q M C Annex constructed, ano yun? Constructed during the term of Governor David Suarez. Yan. For emergency mga utol. Yan, de, bali po kami yan din muna sa ano. At uh,
Unahan.
unahan po. At uh, nakakainip po dun, daming lamok. Ay, lumabas po muna kami. At uh, uminom po ng tubig.
Ganda dito, tama. Tingnan mo.
Bumili. Ayan po yung likod, oh.
Ganda.
Ganda.
Pinagaganda to, oh.
Hmm. Kaya mga utol, pumipila na po. Ang dami pong tao. Ito yung asawa ko. Kabila. Simula ano po sila, ala, alas tres, alas dos. Taga Catanauan, Quezon, lahat po. Lahat po ng taga Quezon nandito. General Nakar. Yan. Talagang sakripisyo lang mga utol. Ah, mga utol, oh. Kayo po, sir, taga saan po kayo?
General Luna.
General Luna. <laughs> Ayan, si sir, magandang umaga, sir. Ayan. Para lang maka ano po, ano. Maka tipid-tipid po ba ng budget. Ay, nakahara yung motor. Yan po. Dami po nakapila, mga taga ibang lugar. Yan mga utol, oh. Ang asawa ko sa dulo. Yan. Ang dami pong tao. Ah, mga utol, ah, magandang hapon po. Ah, bali ngayon po ay ah, alas dose ng tanghali po ay kumain na po kami. Ay katapos lang po niya mag-ano ka.
O G T T.
Yun. Y- Pababalikin po kami ng alas dos ng hapon. Tapos susulitin na po namin ito maghapon para tapos na tapos na po. Paras po kami may trabaho ay. Kaya siya po may pasok na uli bukas, umabsent lang. Tapos ako naman, trabaho din sa Linang. Kumbaga isang proseso po ba, magbuong maghapon para kahit sa mga anak na okay na po, wala nang problema sa papers. Basta complete na po, yan. Bali, magpapahinga na po kami dito sa sakyan at uh, kaysa po kami uuwi pa, ay ay ano pa rin, ilang minuto pa rin hanggang. Ang dami po talagang na, nag-a-abiyad dahil nga po sa ganitong Uh, kay Governor uh, Helen Tan, yan, maraming salamat po sa government ng uh, hospital. Magan malaking bagay po sa mga pasyente na nangangailangan po, ang katulad po namin. Marami po dyan, mga kung saan saan lugar, ano? Catanauan, Polillo, lahat po ng Quezon nandito.
Basta Quezon.
Kasi ito po yung pinaka public yung sentro po ng uh, ospital.
Sentro. Sentro.
Yan, bali magpapahinga po muna kami at mamaya na lang po uli. Yan mga utol, natapos po kami ng uh, alas singko po ng hapon. Yan, bali pa uwi na po kami at uh, buong uh, maghapon at uh, magdamag kaming uh, wala po. At tinapos na po namin. Mga utol, uh, karating lang po namin sa bahay. Ngayon po ay uh, mag-aalas sais pa lang, ay tayo po'y pasaka na. At uh, ano po, tayo naman po mag-i-spray ng uh, sa ano, sa sili po. Ay may oras pa mga kautol kahit po tayo medyo gabi-gabi ng konti. Sawa, kayo una na. Sawa. Sige na, ako po'y pasaka na.
Yan mga kapatid, bali sada po tayo. Meron akong face uh, sa face shield saka tamang damit po sa aking uh, ilong.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga Buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka ay masaya. Lahat ay gagawin para sa pamilya. Ang mga pagsubok ay kakayanin, basta tayo ay sama-sama. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Lahat ay gagawin para sa pamilya. Ang mga pagsubok ay kakayanin, basta tayo ay sama-sama. Mga ka
Tol, hanggang dito lang po. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po, tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto.